Ayan, install po natin itong pipe. Para i-fix na natin itong supply line. Supply pipe.
Pero malakas pa po ano.
O yan, o, tuma o yun, o, kita mo, kumu kumulo, pataas na pataas yung tubig, ano.
Ayun. Hmm.
Ibig sabihin, pabuo ng pabuo yung tubig niyan.
Ay, napago.
Ayan, o, kumukulo, lakas, o. Ah, lakas. Ayan po, mag-install na po kami ng ano, ram, ram pump dito sa po, dito sa ano, yung sa farm na mababa yung lugar pero nasa taas yung taniman. So let's go! Let's go, guys!
Alam ko magkakabit ng kuryente, guys.
Ito po yung target area namin, natataniman ng ano, ah, na pakitin yung tubig. Kasi ito po yung taniman ng mga, ayan, kamote, at saka po luya. So baka dito po magtanim pa rin kami ng ibang gulay pag meron ng ano, source of water. Kaya po yan. Uh, sikapin po namin mapatakbo rito yung tubig. And later on, baka po maglagay din kami ng water pump dito sa area nito. Uh, kasi magkakaroon ng ano yan, continuous na pag-pump ng tubig, so mag-overflow. So baka po mag magkaroon din ito ng pond. So double purpose. May tubig ka na, may pond ka pa, may gulayan ka pa. Saan ka pa? So let's go! Malaki yung katawan niya rito.
Ayan, tumutubo luluya. Mga tumutubo na. So dito po sa area na ito, dito namin, uh, uh, dito pababa dito, dito manggagaling yung tubig. Ayan po, yan, yan, pababa dyan. Doon po magi, yung magiging source po ng tubig natin. So kasi po yung parting baba dyan, uh, na kung saan nakaharap ako ay ilog na po yun.
Naririnig nga eh.
So lumalagaslas nga yung tubig. At yung po naman, bundok po ng Mount Banahaw. So ayan po. Mamaya susukatin po natin yung ano elevation, ay yung height nito. Para uh, para alam natin kung ano yung proper na ano piping na dapat install.
Sabihin ng mga viewers, pogi naman ng gabot.
<laughs> Isang lingon nga. Pogi ba? Wow! <laughs>
Ang ganda.
Ilang kilo yan? Isa.
Ilan?
Ay, baka isang kilo ito.
Laki!
Isang piraso.
Ano patuloy yan?
So ito na po yung ano, dito po namin set up yung uh, ram pump. Ito po yung drive tank papunta doon. Tapos ito naman po yung source ng tubig. Tapos dito po pababagsakin dito, gagawa dito ng ng ano ng parang ano po siya, hukay. Saka ito ihuhukay din po ito, ayan. Ang bilog na yan. Yan. So tapos ito hanggang dito.
Uy, may linta dyan.
Tapos ah, medyo maluwag na. Hindi yung hirap pagkapala.
Hindi nakakasa yung ano, bunganga. Yun, ito yung setup nito.
Mali po.
Balik, baligtad pa.
Ay, baliktad. Sorry, sorry.
<laughs>
Ayan po. Ito, pabagsak yung tubig. Dito po manggagaling yung tubig. Yung tubig na galing doon, papupuntahin ko rito. Yan yung mga tubig na yan. Para yun ang papasok dito sa sa strainer. Ito po filter. Ito po yung pang-filter namin. Dito po nakaset up. Yan. Yan yung mangyayari dyan. Ano. So ang hukay mo, hanggang dito. Walang problema yan. Adjust, adjust yan. Hanggang dito. Para dito natin papapasukin yung tubig. Yan. Yan, yan, yan ang hukay. Okay?
Dito po.
Hmm, yun. Yung sundan mo itong guhit. Ayan. Ang hukay nito, itong lalim na ito.
Uy, plastic.
Hanggang dito siguro. Kasi tatapat natin ito doon. Eh, dito po, naghukay po kami na gagawin po namin settling tank. So dito po ipipilter yung mga tubig para hindi po bumabara doon sa ano natin, delivery pipe. Ah, sa ano, sa sorry, sa supply pipe o ano, drive pipe. Tapos ito pong pabilog, ito na po yung magiging ano niya. Dito na po magagaling malinis na na filter na tubig. So bali dalawang ano po ito. Dalawang stage, settling, settling ano po, o catch basin. Tapos ito po yung na-filter na tubig sa yung pabilog. Yung setup ng ano, catch basin, tsaka yung pong delivery tank. So yan po, meron siyang uh, drain pipe sa ilalim para pag uh, madumi na po yung tank, yung catch basin, eh ano na po, i-drain lang. Kaya meron ganito. Po, magsisimento na. Simento na yung ating catch basin. Yan po, lalagyan ng hollow block para ano po, hindi gumuguho. Hindi guguho yung ating catch basin kasi katabi po siya ng ano, ng malapit po sa, sa ano yan, sa tabi ng ilog. So ayan po, ito po yung taniman namin ng pipino. Ayan.
So yung source ng tubig po, ayan, dumadaloy dito. Ayan po yung source ng tubig. So ida-divert lamang po namin yung tubig na yan papunta dito sa catch basin. Yan po mangyayari. Yan, yan po pupunta yan.
Ito na po yung ano, setup natin ng uh, para sa ating ram pump. Meron po tayong uh, settling tank. Ayan, at uh, dito po pupunta yung uh, tubig sa settling tank and then lalabas po dito sa uh, supply tank. Ito pong kulay uh, green. And then uh, meron po yung pipe na para sa ano delivery. At uh, ano po, supply pipe at saka po yung ano uh, drain pipe. So ayan po, yan ang setup. At uh, dito po manggagaling yung tubig na dadaloy doon sa uh, ating ram pump. At um, siya po yung magpupus ng tubig paakyat sa taas. So ang height po nito ay nasa seven feet mula po doon sa dito sa taas, dito sa ating uh, supply tank papunta doon sa uh, ram pump. At uh, makikita po niyo ito ay nandun sa aking halamanan, naka, na pinagtaniman ko po ng pipino. Paakyat po doon sa taas na ang height naman po ay uh, sixty feet more or less. At ang ano po niya, ang distance, ang ano po naman, ang haba, ang length naman po nung uh, um, outlet natin o delivery pipe ay ano po, uh, one hundred meters. So ang height mula doon sa taas papunta dito, galing dito sa uh, ating ano, uh, ram pump ay sixty feet.
Ayan po, ayan. Pinagos na namin dito ang tubig. Ayan. Ayan po. Dumidiretso na po yun sa drain pipe. Kasi po, kinabitan na rin namin ng taradang, yun. Yan pong gate valve. So, nakabukas, kaya dire-diretso po yung tubig.
So yan po yung uh, ano natin, ang tawag dito, uh, pag tayo ay naglilinis, drain pipe. Tapos kinabit na rin po natin para dito sa, naka-install na rin po yung
Hindi pala pinantayan. Sabi ko, pantay doon sa kwan ay.
para sa pipe ng
Hindi
Okay lang po.
ano, ng uh,
rin dyan ay para pagpuno.
Bedray naman po.
supply line o supply pipe.
Meron may natitirang mga
Para bukas po ng umaga ay itetest na namin itong pump kasi nakaset up na po.
Wawalisin na lang.
Ito, isasarado namin bukas yung valve. Yan, malakas naman po yung water flow. So, tamang-tama ito. Sandali lang, puno na ito. Sigurado. Oh, ang lakas oh.
Mm, ang lakas eh. Malakas pa po ito sa house dun sa bahay eh.
Ay, mas malakas pa yan. Okay.
Ay, malakas yung araw ng tubig.
Kaya sure na ano yan, yung, yung water flow niyan, eh, sapat. Okay. Yan po yung paa ni Kuya. Bata pa ang paa.
Malinis na.
Yun lang paa ang bata. Uh, good morning, good morning people. Uh, excited na po kami pakita sa inyo ang ginawa naming ram pump. Uh, yung in-install na po namin at uh, uh, ipapakita namin, yun, namin sa inyo yung setup at kung nagwo-work ba yung uh, ram pump. Okay. So ayan po kasaka. Ito po yung source ng tubig. Ayan, galing mismo dito sa taniman namin ng pipino. Ayan po. Papunta dito. Ayan, ito po yung catch basin namin. At uh, settling tank. Dito po yung dumadaan muna yung tubig at pinifilter po. Ito, ito may nilagay kaming drum uh, for uh, filtration purposes. Tapos dadaan po dito sa supply tank o supply bucket. Papunta po doon sa uh, ano, dito sa dadaan po yan ng ano ng uh, uh, supply pipe at ayan po. So ang haba po nitong supply pipe mula doon sa delivery tank ay nasa ano po twenty-four uh, ano thirty feet. So ang height naman po nung ano, yung drop o yung fall ng tubig, mga around seven feet po. So mula dito po, ayan. So ito na po yung ram pump. Ayan o. Oh. So ito po yung ano natin, uh, bulb. At ito naman po yung bulb papunta po doon sa delivery pipe. Ayan. Ayan po yan. Oh. Umikot. Para makita po ninyo yung uh, ano po nito. Kung ano nangyari doon sa taas. Ayan po, paakyat na po tayo. Ayan.
Medyo madulas nga po kasi po maulan. Ayan. Ayan po. Dito. Ayan. Yan po yung dire-diretso po yan pataas. Ayan, umakyat na po tayo. Ah, ayan. Ayan. So dire-diretso lamang po tayo hanggang sa taas. Ayan. Dito, ayan. Lumiko pa. Kakapagod. Kakahingal. Kasi po paakyat. Oh. Ayan po. So ang height po nito mga around uh, sixty feet po ang height. Mamaya isusukatin po natin yung exact na sukat nito. Papakita ko sa inyo paano kami magsukat ng manual. Kasi po walang, yung pong Google Earth dito hindi gumagana. Walang ano, walang signal. So manual. Ayan. So ayan po. Ayan yung tubig. Ayan po yan. Umikot. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Ayan. <sighs> Pagod. So ito na po yan. So nandito po para makita po niyo yung area kung gaano kataas. Ayan. Yan po yung Mount Banahaw. Nandun po tayo sa itaas nitong ano, taniman namin. So dito po, ang purpose po nito ay para dito sa halamanan dito. Sa ngayon po, may tanim na po ito na kamote at saka po luya. So nasa more than four thousand na luya po ang tanim namin. So dito po mag-i-expand kami ng taniman, kaya pinatubigan ko po. So ayan po, nag, nag, uh, dadamo na sila. So ayan po yan hanggang sa dulo. So marami-rami po tayong pwedeng itanim dito. Ayan. So napakaganda po ng tanawin dito. Ayan. Ayan.
Ayan, install po natin itong pipe para i-fix na natin itong supply line. Supply pipe. So, yan po, install na natin itong ating ano, ram pump. Yan po yung supply, supply line. Ito naman po yung delivery, delivery line. So dapat po ito, siguraduhin po natin na meron siyang o-ring. Kasi po yan yung lock para huwag sumingaw. Ayan. Po natin ang bato para hindi siya agos ng tubig sakalit lumakas ang ulan. So, baka lumakas ang ulan, eh agos. Ayan po. Yan po ang pagkaka-install ng, ng ating ram pump. So, dapat ito nakataas pala. Dito,
Ito po ang bit ng ano ng ram pump. Meron po itong hangin. Kaya hindi po makadiretso ang tubig niya. Yan, nakita niyo may bula-bula. Ngayon, ang solusyon po dyan ay para libasin natin yung tubig. Ayan, para matanggal po yung hangin. Ano, may bula. Oh. Ayan, oh, kumukulo. Ayun, naririnig niyo po ba yun? Parang kumukulo. Ayan. Para siyang kumukulo. So, kailangan po kasi walang ano, air bubble. Para yung tubig po dire-diretso. Kailangan solid siya. Ayan, meron pa. Ang daming hangin. Ayan, meron pa rin. Naririnig mo? Kumukulo, ano?
Hmm.
Hangin yun.
Pero medyo tumaas na po yung sirit ah.
No. Di ba kanina mahina? Kasi nga may air bubble.
Air bubble.
Oh, air bubble yun. Kailangan nyo matanggal yon bago mo siya uh, padiretsuhin. Para yung tubig solid. Naipos talaga niya.
Pag ano po ba?
May hindi niya mapapakit yung tubig.
Pag may hangin po, liquid pa.
Pag may hangin, ibig sabihin hindi solid yung ano, yung tubig. Merong parang may gap. Parang pag nakita mo yung kung transparent yan, parang may bubbles sa loob.
<laughs> Da- dati po eh, pag ginanyan ko, nasirit.
Ayan, oh.
<laughs>
Oh, hindi ba nasirit yung pag walang bubbles? Mataas ang sirit niya. Ayan, oh. Kumukulo. Ayan. Ayan, oh. Nataas na, oh. Nataas na siya. Ibig sabihin, nababawasan na yung bubble. Ayan, oh. Ayan, oh. Tumutunog. Saka pagkatagalan, humihina siya. Ayan, oh. Hindi consistent yung ano niya. Pag-hammer. Ayan, oh, humihina. Dapat siya, consistent yung beat niya.
Baka may bubble.
May bubbles pa yan. Tignan mo, pindutin mo. Yan, nataas na, oh. Kanina ang baba niya, di ba?
Hmm.
Pero meron pa rin, ano, kumukulo. Kung paano yun, mababasa naman pa. Ah, sobrahan.
Eh, tumataas na po ah.
Yan na. Nasusolid na. Ayan, nawawala na naman. Oh.
Ano po pipindutin ulit?
Maya maya. Kailangan consistent yung ano niya, beat niya eh. Hindi siya pabago-bago.
Nahina.
Ibig sabihin, may bubbles pa yan.
Pero malakas na po ano.
O yan, oh, tuma o yun, oh, <laughs> kita mo, kumu kumulo, pataas na pataas yung tubig, ano.
Ayun. Hmm.
Ibig sabihin, pabuo ng pabuo yung tubig niyan.
Ay, napago.
Ayan, oh, kumukulo, lakas, oh. Ah, lakas.
Ay, hangin.
Lakas na nga. Oh, ayan, ganun ang pag-ano niyan.
Sabi,
Ah, <laughs> para mapa-operate mo yan, mapataas mo yung tubig. Kasi kahit anong gawin mo, pag merong air bubble na yon, hindi aakyat sa taas.
okay na po ba yan?
Hindi, subukan mo pala, baka meron pa eh. Dapat walang wala. Ayan, oh, taas na, oh. So, ibig sabihin, lumalakas na yung pressure. May narinig ka pa.
Parang wala na po.
O yan, solid na eh. Ayan, oh. Kaya mga bit niya, consistent yan. Pag nagbago pa yung bit niya, pag dire-diretsong ganyan, ayan. Ayan, oh. Ang lakas ng ano, ano, talsik, ano. Di ba kanina, hina? So, ayan yan, oh. Pag nagdire-diretso na siya, na hindi namamatay, ibig sabihin yan, wala na yung air bubble.
Naoga na ulit.
O yan, malakas. Pag nauga na yan, buksan mo na doon sa ano, supply line.
Yung iba na yung tunog niyan.
O yan, o. Tinutulak na niya. Kaya lumalakas, o. Sige, buksan mo pa. Ayan po, binubuksan na. Pinapakit na niya ngayon yung tubig kasi binuksan na yung supply line. O yan, yung hammer niya, dapat ganyan, malakas. O. O, ito mo, dire-diretso. Hindi namatay, ano? Yan, pagka ganyan, so, pag makita mo yung tubig doon sa taas, dire-diretso yung ano niya, yung flow. Hindi yung parang bubuga-bugang ganon. Pag bumubuga-bugang ganon, ibig sabihin nun, may hangin. Pero pag solid,
Ayan, titingnan natin sa taas. So, punta tayo sa taas. Ayan, ito mo, oh. Mayanig, oh. Mayanig. Ayan, oh.
Meron ng tubig.
Meron na yan. Bigat na yan. Ayan, mayanig, oh.
Yung water.
Lakas ng hammer. Malamang, maganda ang flow ng tubig niyan.
Nauga tuloy. Baka mas lumakas pa kayo.
Oh, maaari. Kasi buo na yung tubig, eh. Lakas ng hammer, eh. Ayan, oh, lakas ng hammer niya. Oh. Nayanig.
Rinig na rinig.
Oh. Oh, pati dito. Kaya kailangan ma-fix natin maigi ito. Kasi continuous hammering yan, baka maapektuhan yung ating ano, connection. So ito na po yung source ng tubig. So ayan, para katulad niya, no, nakita nyo, kung walang takip ito, malamang nandito yon. Ito na po yung ano, oo, babarahan ng dahon.
Mababara ka ng daw.
So kaya po yan ay merong, ah, meron tayong ano,
Ay masisira pa yung lakas na ulit.
lakas na ng tubig, ano. Madaming ano, shoot borer. Ngayon, ang gagawin ko po ay maglalagay na agad ako nitong uh, trap para sa insekto para mabawasan po kung hindi man sila mawala. At least malaki mabawas. Hmm. So, ito po pag-harvest niyan. Kakat, kakat po dito tapos sa kabila. Kailangan po ay may kasamang ano, uh, stem. Ayan. Natitirang ganyan kasi po para hindi siya masira. Hindi siya agad mabulok. So ito po yung ano resulta ng ginawa nating uh, testing doon sa ano, ito po yung bali tatlong area po yung pinaglagyan natin na iba-ibang location. So ito malapit naman doon sa tinaniman namin ng ampalaya.